So yun, magandang umaga sa inyo mga ka-T V. Huwag pong kalimutan i-like and share at subscribe ang video na ito. Maraming salamat po. Ayan, nagigisa na po ako ng pang sinigang na patayan mga ka-T V.
Ayan sinigang na pata.
So ginigisa ko na siya. Ilalagay ko na yan ang pata. Ayan, ha.
Sinigang na pata yan mga ka-T V.
Sinigang na pata yan mga ka-T V.
Sinigang na pata. Menu for today.
Lagyan sa pressure cooker para madaling lumambot. So ayun.
Yeah, sinigang.
Lagyan na ng gulay.
Sinigang for today.
So malapit na itong maluto.
Order na kayo ng sinigang pata. Ayun.
Ayun, nahango na mga ka-T V.
Sinigang.
Luto na. Kaya kung bago pa lang sa ikaw sa aking munting channel, please subscribe, like and share. At pakipindot na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa mga nagla-like ng aking mga video.
Iyo.
Maraming salamat. Huwag mo kalimutan na pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming maraming salamat.
Ginataang labong.
So yun, malapit na. Yan, nagpiprito lang ng dalagang bukid. Ayan, luto na ho yan mga ka-T V. Dadalhin na lang yan sa counter. Yan, nagigisa ako ng pang-apritada.
Kaya apretada yung manok mga ka-T V. Pino for today. Sinasangkot ako muna. Ayan. Ayan.
Ayan, luto na yan.
Ito ng apretada.
Tuna apretada. Manok. Pritong dalagang bukid.
Itong dalagang bukid. Ayan, ginataang labong yan mga ka-T V.
Yan, tuna labong.
Ayan.
Isang
Tahong gisado mga ka-T V.
tahong. Salted tahong.
Prito ako ng lumpiang Shanghai.
Pritong Shanghai.
Hmm.
Menu for today.
Lumpiang Shanghai.